Ako sa auntie ko, guys. Uy, mari kadi tubo mo. Yan, may antok liya lawas, auntie. Hala, kadakula kadi isan. Sambuk lang. Hambuk olo. Harvest kami. <laughs> Ah, ang bigat. Ito yung auntie ko, oh. Asan na yun? Ayan, nanguha siya ng ampalaya. Bigay niya sa akin. <laughs> O, di ba? Ganun sa province namin, guys. Grabe pangus namin nito ngayon. Ayan, oh, laki, guys. Hindi na daw yung maluto. Ayun ang maluto pa. Oh, di ba? Di ba? Tapos yung tubo ko. Yan, guys. Uy, kadya na puro gulay. Ah, ampalaya.
Gulay yan, gulay.
Uy, malunggay. May bunga ng malunggay, guys. Ayun, oh. Siya nakikita. Para ako man sa gulay. Di ba, guys? Patay ng malunggay, oh. Dami kong ulam. Ayan, guys, suot tayo. <laughs> Mukhang gulay kasi tayo. Ayan, oh, di ba? <laughs> Uy, asan na yung tubo ko? Ito, guys, oh, malaki na sila. Ko na makuha, malaki na, oh. Diba? Ay, naku, malaglag yung cellphone ko. Siya, guys, oh. Oh, di ba? Uy, nalaglag siya. Isang init, puno yung damit ko. Ayan. Init talaga niya, guys. <laughs> Ay, meron pa dun sa saluyot, oh. Ayaw pa, madigdason man dila ko. Di ba? <laughs> Kanina, ang sexy ko papunta ngayon, di na. <laughs> Oh, naka-short na lang, oh, di ba? Tapos, meron pa akong tubong papasanin ka. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Saan ka pa? <sighs> <laughs> Hi, guys. Oh. Hala ka, ante nyolog. <laughs> Ha? Nyolog gid sa kanan. Hala ka. Di ba? Kitaan nanti aning kagayaan ko kari sa pangharbis, ha? <laughs> May kong gulay, guys. Yung auntie ko, oh.
Magtubig man.
Cinco.
Dito motor mayo. Kaya ang pisan.
Si mama may magpisansan.
Kung dati ka lang, makatulaw ka aning, baklay buga ko.